Sa muling pagbabalik ng mga maiinit na balita sa mundo ng showbiz, agaw pansin na naman ang Kapuso actress na si Bea Alonzo at ang kanyang nobyo na si Vincent Coo matapos silang mamataan sa isang sosyal na birthday party. Kasama ang ilan sa pinakamalalapit nilang kaibigan, mas lalong naging malinaw ang tunay na estado ng kanilang relasyon. Mas matatag, mas bukas, at mas suportado ng mga taong mahal nila. Kamakailan lamang, isang Instagram post mula kay Heart Evangelista ang nagpasabog ng kilig sa mga fans ni Bea Alonzo. Sa nasabing post, makikita si Bea na masayang kasama si Vincent Coo, president ng Puregold, sa isang intimate birthday party na dinaluhan din ng ilang kilalang personalidad gaya ni Senator Chiz Escudero. Sa litratong ibinahagi, kapansin-pansin ang pagiging komportable at relaxed ng magkasintahan. Nakangiti, tila ba walang ibang mahalaga sa sandaling iyon kundi ang presensya ng isa't isa. Bagamat simple ang okasyon, malaking bagay ito para sa mga fans ni Bea na matagal nang naghihintay na masilayan si Vincent sa publiko. Dati halos hindi nagpapakita ang businessman boyfriend ng actress. Mailap sa social media, bihirang makita sa mga pampublikong events at mas pinipiling mamuhay sa pribado. Ngunit ngayon tila nagbago na ang ihip ng hangin. Matagal nang usap-usapan ang pagkatao ni Vincent Coo, ngunit sa kabila ng kanyang mataas na posisyon bilang presidente ng isa sa pinakamalalaking supermarket chains sa bansa, napapanatili niya ang kanyang pagiging low profile. Hindi man siya artista, unti-unti na siyang nagiging kilala sa mundo ng showbiz sa pamamagitan ni Bea Alonzo. Ang mga nakakakilala sa kanya ay paulit-ulit na inilalarawan siya bilang isang simpleng tao, mababa ang loob at hindi palakibo. Dahil dito marami ang humahanga sa kanya, lalo na ang mga malalapit kay Bea. Hindi rin biro ang suporta na ibinibigay ng mga kaibigan ng actress sa kanilang relasyon. Ayon sa ilang malalapit sa kanila, dama raw nila na sincere si Vincent at seryoso sa kanyang pagmamahal kay Bea. Sa mga larawang lumabas online, isa sa mga pinakanapansin ay ang pagtag ni Heart Evangelista sa halos lahat ng nasa larawan, maliban kay Vincent Coo. Para sa ibang netizens, ito ay maaaring senyales ng pagtatangkang panatilihin pa rin ang kaunting privacy sa kabila ng pagiging public figure ni Bea. Pero sa mga mata ng tunay na tagahanga, sapat na ang makita silang magkasama at masayang kasama ang mga kaibigan. Ang pagiging present ni Vincent sa ganitong klase ng event ay isang malaking pagbabago. Sa mga nakaraan, bihirang-bihira siyang dumalo sa mga pampublikong pagtitipon. At kung sakali mang dumalo, madalas ay nananatiling nasa likod lang siya at hindi nagpapakuha ng litrato. Ngayon, tila nag-iba na ang kanyang pananaw. Mas bukas na siyang ipakita ang kanilang relasyon, marahil bilang tanda ng kanyang paggalang at pagmamahal kay Bea. Hindi lamang mga tagahanga ang nakapansin sa glow ni Bea. Maging ang mga kaibigan niya ay nagsasabing mas masaya, mas kalmado at mas inspired ang actress ngayon. Maraming netizens ang nagsabi na tila mas nagiging positibo na ang tingin ng publiko sa love life ng actress, lalo na kung ikukumpara sa mga nakaraang relasyon niya na punong-puno ng kontrobersya at bashers. Hindi lang maganda at mayaman si Bea, kundi mas maswerte siya ngayon sa larangan ng pag-ibig, sabi ng isang netizen. Isa pang fan naman ang nagkomento, "Sana si Vincent na talaga ang forever ni Bea. Deserve niya na ang maging masaya."
May ilan ding nagsabi na tamang panahon na para magkapamilya si Bea. Sa edad niya ngayon, sinasabi ng ilang fans na magandang hakbang na ang pagbuo ng sariling pamilya. At tila si Vincent Coo ang perpektong partner para sa kanyang bagong yugto sa buhay. Kung pagbabasehan ng mga reaction ng netizens at comments sa social media, kitang-kita ang overwhelmingly positive reception ng publiko sa relasyon ni Bea at Vincent. Hindi lang sila bagay physically, kundi bagay sila emotionally, sabi ng isa. Pareho silang mukhang grounded at may respeto sa isa't isa. Marami rin ang natutuwa na sa wakas ay nahanap na ni Bea ang taong nagmamahal sa kanya, ng totoo, tahimik, at walang halong drama. Isang netizen pa nga ang nagkomento, "Hindi mo na kailangan ng grand gestures kung tunay ang pagmamahal. Tahimik pero totoo. Ganyan ang love nila Bea at Vincent." Sa isang industriya na puno ng ingay, kontrobersya at instant fame, napakahalaga ng isang relasyon na grounded sa respeto, pagtitiwala at mutual na suporta. At ito ang dahilan kung bakit maraming tagahanga ang humahanga sa relasyon ni Bea at Vincent. Hindi man sila palaging nagpapakita sa social media, hindi rin nila kailangan ng validation mula sa publiko. Ang importante ay ang katahimikan, katapatan at kabutihang loob na namamagitan sa kanila. Sa mga hindi pa masyadong pamilyar, si Vincent Coo ay isang prominenteng negosyante at kasalukuyang presidente ng Puregold, isa sa pinakamalalaking retail chains sa buong Pilipinas. Bukod pa rito, nabibilang din ang kanyang pamilya sa mga pinakamayayamang angkan hindi lang sa bansa kundi sa buong Asia. Kahit na may ganoong kalaking background sa negosyo, pinipili pa rin ni Vincent na maging simple, hindi siya aktibong nagpapakilala sa social media at mas pinapahalagahan ang pribadong buhay. Ngunit ngayon, tila handa na rin siyang tanggapin ang spotlight, hindi para sa kanyang sarili, kundi para sa babaeng mahal niya. Sa showbiz, napakaraming relasyon ang nabubuo pero hindi nagtatagal. Karamihan ay nauuwi sa hiwalayan dahil sa pressure, intriga, o kawalan ng privacy. Kaya't kapag lumilitaw na mga magkasintahan na tila tunay ang pagmamahalan, hindi ito maiiwasang ikatuwa ng marami. Ang kwento ni Bea at Vincent ay tila isang magandang halimbawa ng isang pagmamahalang dahan-dahan, tahimik at puno ng respeto. Hindi nila minadali ang pagsisiwalat ng kanilang relasyon. Sa halip, hinayaan nilang tumibay muna ito sa likod ng kamera sa tunay na mundo kung saan ang mahalaga ay hindi ang likes o comments, kundi ang suporta ng mga taong mahal nila. Sa bawat larawan, sa bawat event na pinupuntahan nilang magkasama, at sa bawat reaksyon mula sa mga kaibigan at fans, lalong lumalakas ang posibilidad na si Vincent na nga ang forever ni Bea. Kung tutuusin, masarap isipin na sa likod ng mga camera at glitz ng showbiz, may mga pagmamahalang totoo pa rin. Para sa mga tagahanga ni Bea, ito na marahil ang matagal na nilang inaasam-asam. Ang makita ang kanilang idolo na tunay na masaya, minamahal, at handa ng magtayo ng sariling pamilya. At para kay Vincent, mukhang handa na rin siyang yakapin ang mundong kinabibilangan ni Bea dahil sa pagmamahal niyang totoo at tahimik na hindi kailangang ipagsigawan pero ramdam na ramdam ng lahat. Kaya ikaw ka-showbiz, ano ang masasabi mo sa blossoming love story ni Bea Alonzo at Vincent Coo? I-share ang iyong opinion sa comment section. At syempre, kung bago ka pa lang dito sa aming channel, huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang kwento ng pag-ibig, inspirasyon, at mga pangyayari sa mundo ng showbiz.